Ito, unang pagtatanong. Ano ang pinagpapareho ng sperm at mga pulitiko? Ano ang pinagkapareho ng sperm at ng mga pulitiko? Pareho silang may one in a million chance na maging totoong tao. Ang pag-ibig natin ay hindi parang Facebook. Pwedeng i-like, pwede ring mag-comment, pero hindi dapat i-share. Mabuti pa si Sleeping Beauty. Nagising lang, may boyfriend na agad. Samantalang ikaw, wala pa rin kahit luwa na ang mata mo. Ang crush, parang math problem. Kung hindi mo makuha, titigan mo na lang. Pupunta ka ba sa gym? Kasi feeling ko, mag-workout tayo. Ang pagmamahal ko sa iyo ay parang bilbil. Pilit kong tinatago, halata pa rin. Gulong ka ba? Kasi ang sarap ingudngod ng paikot-ikot. Kasi ang sarap ingudngod ng paikot-ikot ang mukha mo sa lupa. Ang relasyon ay parang gubat. Madalas may ahas. Sino sa, sino sa inyo dito nanliligaw ngayon sa kasalukuyan? Pick up line para sa mga nanliligaw. Kung isa akong joke, gusto ko yung mapipikon ka para naman seryosohin mo ako. Para sa crush mong lalaki. Wow! Saan gawa ang t-shirt mo? Gawa ba yan sa boyfriend material? Finally, taga Adamson ka ba? Kasi nagit mo ang puso ko na parang soaring falcon. And then, just before we discuss the cybercrime law very briefly,